Dahil kapag hindi natin ito sasagutin, mm, uh, mag uh, iisipin ng maraming tao na itong kapatid natin ay nagsasalita ng katotohanan.
Diyos nga
Pero ito ating sasagutin, no? May anim siya na rason na si Maria ay hindi makarinig. Uh, una, nasagutan natin. Pangalawa, yung rason, si Maria daw ay hindi all-knowing. Ang Diyos lang po ang all-knowing. So, ang daming tao sa buong mundo. At si Maria ay limited lang. No? So, pakinggan muna natin yung salaysay niya. Bisaya po ito, mga kapatid.
present pud siya at the same time. Apan
So, dito na natin sa pangalawang punto niya.
Diyos nga present everywhere. Ang Diyos lamang ang present everywhere at the same time. Busa it is right to say, magpray kita direct to the Father. Kaduha nga rason, dili si Maria all-knowing. Imagine,
So, ito yung sasagutin natin. Si Maria ay hindi all-knowing. So, therefore, uh, hindi siya maka, makaintindi <laughs> sa ating mga panalangin. Iyan ang conclusion niya eh. Okay? Pakinggan natin.
billions of people around the world magdungan og ampo kang Maria. Lahi-lahi pa gid nga problema, naa pa gyud pasalamat, masabtan ka ng tanan ni Maria og dungan? Dili, kay tao ra man siya. Wala siya special power nga maghibalo sa tanan nga butang at the same time kay dili siya all-knowing like God. Pero ang Dios makabalo gid sa tanan at the same time. Nga pagani sa Bible sa Psalm one thirty-nine verse four, bisan sa dili pa ako mosulti o Ginoo, nasayod ka ng daan sa akong isulti. Ingon pa gid sa First John three twenty, God is greater than our feelings and He knows everything. Ang Ginoo kabalo sa tanan bisan gani sa wala pa ta magsulti, kabalo na siya sa atong hunahuna. He is all-knowing. Busa kung magdungan kita pag-ampo sa Ginoo, makasabot kayo ang Ginoo ug makatabang siya kay kabalo man siya sa tanang solusyon sa atong problema. Pero walay gahom si Maria nga sama ni ani nga hibalo ang tanan tungod kay dili man siya Dios, dili siya all-knowing.
So, yun ang pangalawang argumento sa ating mahal na kapatid na uh, the, the, the Bible, uh, the Truth Bible Program, no?
May
Atin yung, atin yung sasagutin, mga kapatid, ha, para mabigyan tayo ng linaw.
Sa akong isulti.
Unang-una mga kapatid, uh, ang Diyos ay, ay all-knowing, wala tayong objection dyan. Pero ang mga banal pala, kapag nandun na sila sa langit, they will share, uh, they will be like Jesus, no? And then sa Hebrew chapter twelve, tingnan natin. Ito yung pangalawang talata na isi-share ko sa inyo. Uh, i-take note ninyo. Hebrew chapter twelve verse twenty-three. Sa twenty-two tayo. Now you have come, Mount Zion and the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and countless angels in festal gathering. And you have come to God, the judge of all, and to the spirits of the just man, just man made perfect. Mm, ano ang <laughs> anong sinasabi dito? You have come to God, the judge of all, and to the spirits of just men made perfect. Spirits of the just men. Sa mga espiritu sa mga tao na naging ganap na. Okay. So, pumupunta sila sa Diyos, the judge of all, and to the spirits, merong and ha. Ito ang wala sa inyo. Lumapit kayo sa Diyos. Check. Lumapit din kami sa Diyos. Check din. Mm, tabla. <laughs> Pero may kasu- kasunod eh. And to the spirits of the just man made perfect. Sino ba itong mga taong ito? Mm, na naging ganap na. Ito yung mga banal. No? At inaamin niya sa kaniyang live, sa kanyang video, mga kapatid, na si Mama Mary ay nandun na sa langit. No? And then, yung mga taong ganap na ay nilapitan. You have come to God. You, and you have come to the spirits of the just man made perfect. Sino ba itong mga espiritu sa mga taong naging ganap na? Ito po yung mga banal. At inaamin niya sa video niya, nandun na si <laughs> Mama Mary sa langit kasama ni Kristo. So, malinaw na malinaw dito sa talata. So, biblical na biblical pala. Yung ginawa nating mga Katoliko, nilapitan natin ng Diyos at ang mga espiritu. So, patay na ito dahil mga spirit na po.
Sa mga taong naging ganap. E, paano yan? Isa na si Mama Mary doon. Naging ganap. No? Mga taong naging ganap. No? You have come to God, the judge of all, and to the spirits. Na sino naman ang nilapitan nyo ng mga spirito sa mga taong naging ganap? Wala kayong maibigay eh. Hmm. Kung kami, mga Katoliko, ang tatanungin nyo, ang dami namin, meron kaming Litany of Saints. Yan po ay nababatay sa Hebrew chapter twelve, verses twenty-two to twenty-three. Hindi lang ang Diyos ang nilapitan nila, pati na yung mga anghel, no? Mababasahin natin ulit, mga kapatid. Hebrew, ito lang isang talata, mga kapatid. May pastor nga ako eh, na nakadiskusyon, na-shock siya sa talatang ito. Uh, hindi siya nakakibo sa magandang talata na ito. Okay? Ano pang sinasabi dito? Now you have come, you have come to Mount Zion, and the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and countless angels in festal gathering. So they have come to the angels also, not only to the saints. And the assembly of the firstborn enrolled in heaven. Hmm. Kita ninyo? And to the assembly of the firstborn. Mga banal po ito. Hmm. Enrolled in heaven. And God, the judge of all, and the spirits. You have come to the spirits of the just men made perfect. Ito po yung mga banal, mga anghel, mga banal, nilapitan nila. Hindi lang ang Diyos. Totoo na ang Diyos ay all-knowing. Pero dito nilapitan din nila eh. And to the spirits of the just man, man made perfect. Ang linaw dyan. Hmm, paano yan? Sino bang mga espiritu sa mga taong banal na nilapitan din ninyo? No? Dahil sa... Hmm, so mal- malinaw na malinaw yan ha. Uh, nasa Biblia yan ha. Totoo na ang Diyos ang all-knowing. Pero they share the power of God mm, when they uh, arrived in heaven. No? Mm. Sabi dito, call now. Uh, call now. No? Job chapter five verse one. Call now, will anyone respond to you? To which of the holy ones mm. will you appeal? To which of the holy ones? Mm, it refers to the saints. Sino ba? Eh, tawag ka ngayon. Sino ba sa mga banal? Other translation nito is mga banal. No? Tingnan natin sa King James Version. Sa kanilang Biblia mismo. Mm, official Bible sa mga kapatid natin na mga Protestante. Uh, Job chapter five verse one. Mm. Ito nakasulat mga kapatid. Susundan na natin sila ha. No? Job chapter five verse one. Ito nakasulat. Mm, very clear here. Call now, if there be any that will answer thee. To which of the saints will thou, uh, will you, you turn? Mm, will you turn? Mm. I will repeat that. Call now, if there be any that will answer you, and to which of the saints will you turn? No? Sino ba yung mga santo na lalapitan mo? Oh. Nandyan yan ha. Hindi lang Diyos ang lalapitan natin, kundi mga santo. To which of the saints will you turn? No. And sa mm, babasahin natin sa Hebrew chapter twelve verse twenty-three dito sa kanilang version nila. Mm. Sabi dito, But you are come unto Mount Zion, and unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and to the innumerable company of angels. No? They have come to the angels. And to the assembly, general assembly, the church of the firstborn, which are written in heaven, and to God, the judge of all, and to the spirits of just men made perfect. Uh, just men made perfect. So lumapit kayo sa Diyos at sa mga sa mga espiritu, sa mga taong banal. So, paano yan? Paano mo yan ma-reconcile, kapatid, na uh, pastor na laging tumutuligsa at nagtatanong? Sinasagot lang natin ha, yung kanilang argumento, mga kapatid. Hindi po tayo naghahanap ng gulo. Uh, we must defend our teachings in public fora po. According to the Catechism, uh, Second Plenary Council of the Philippines, mga kapatid, we need not apologize for apologetic catechesis. Since its birth, Christianity has been subjected to attacks from which it has had to defend itself. Jesus had to answer early errors and charge his disciples to protect the faithful from them while keeping pure the deposit of faith. Apologetic has always been part of the pastoral and theological tradition of the church. We must today be willing and able to defend our teachings in public fora. And we need to equip the faithful so that they can defend their faith. Parish priests must encourage and, and support the training of lay Catholic faith defenders. Nandyan po yan sa dokumento ng simbahan. Nandyan na po sa isipan at puso ng mga obispo sa Pilipinas ang, uh, ang religious organization of Catholic Faith Defender. Amen? Sana natutuwa po kayo at sinasagot lang natin. So, totoo na hindi all-knowing si Mama Mary, pero Uh, because they are uh, just men made perfect. Naging ganap na po sila dahil sa grasya ng Diyos. Hindi dahil lang sa kanilang sarili, hindi sa biyaya ng Diyos at sa grasya ng Diyos, sa panalangin ng Diyos, naging ganap po. Isa na po si Mama Mary sa naging ganap. Okay? Sana naka-inspire po tayo at nasagot natin ang ating mahal na kapatid. At salamat sa mga nagpadala ng mga uh, stars nila. No? God bless po sa inyo. Si Sister nanguna dito, si Sister Maria Sarmiento, Sister uh, Maria Cornopio, no? At si Sister Sasa nagpadala sa atin. Ng uh, pang-apat, si Jessa Lautan. Mm, pang-tatlo si Sister Sasa, pang-lima, Sister uh, Jivat. Salamat po. At si kapatid na Jennifer Daguhoy, lagi po ito. At panghuli ay si Lanyuhan Anily. No, maraming salamat po. At maraming nanonood sa atin ngayon. At sana nakabigay tayo ng enlightenment uh, kahit paano. At huwag kayong mag-alala. At may, may dialogue po tayo this coming May twenty-one, two thousand twenty-four. Uh, Martes po yan, alas singko ng hapon sa City Square, Tagbilaran City. Uh, Reverend Father Darwin Gitgano, ako po yung uh, positive uh, speech po, pamatud-an nato nga Simbang Katoliko, maoy nag-compile sa Tibok Biblia. Si Pastor Rian Fuentes po ang mahal natin na pastor na mag-object nito. Okay? So, patuloy lang tayo mga kapatid sa paggawa uh, ng kabutihan from time to time. God is good, grabe, and all the time, siyempre. At salamat din sa mga nanood natin dito sa YouTube channel natin. Uh, ngayong meron tayong mga bisita ngayon. At meron ding bumibisita natin. Salamat sa Diyos ay nandito ako. <laughs> Uh, minsan ay nasa bukid, galing tayo sa kabundukan, ah, galing tayo sa mga baryo for uh, masses natin. Okay? And thank you po at maraming salamat. Hindi ko na mabasa lahat ng mga komentaryo ninyo. Isa lang si Tokyo's Days. No, good day, Father. Ask ko lang po if ang image of Mother Mary is placed between two doors and shoes, sandals and slippers we put beside it. Is the image infested po? If so, what to do po? Mm, as long as na, na-bless yung image mo yan, uh, mas mabuti. Huwag niyong ilagay, no? Ang uh, in between, between two doors and shoes, sandals and slippers. Sana yung altar natin ay nasa ibabaw, hindi in between sa ano, mga bagay. It should be the center. Yan, nasa upper part sa ating bahay. No? Para sign po yon na uh, primacy of the presence of God in our uh, family po. So, hindi po yan uh, katabi sa mga sapatos, katabi sa mga slippers, no? Should be above and center. Should be welcome, mag-welcome sa ating mga bisita po. No, yan po ang mas mabuti, the primacy of the presence of God in your in your house uh, through uh, a proper place sa altar natin. So, pagpasok ng mga bisita, no, naka-welcome doon yung mga symbolic presence of uh, uh, mga symbolic presence of uh, God, no, yung mga banal na mga sacred images uh, sa mga santo, sa mga anghel, at sa mga apostol, at sa mga arkanghel. So, fight Maria, Tatak C F D with a humble heart po. God bless.